Welcome to my channel, KA abyan TV.
Magandang magandang hapon mga kabyan. And for today's video, dito po kami ngayon nag-assist sa parking. Dahil dito po ginanap yung registration ng ating COMELEC. <clears throat> Marami pong bisita na galing po sa iba't ibang bahagi ng Canlubang. Grabe yung init. Sana hindi umulan para hindi po kami mahirapan dito sa parking area. Yan po, ang dami pong sasakyan, no? <laughs>
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make